Isinailalim na ng gobyerno ng Pilipinas sa Alert Level three ang sitwasyon sa Lebanon, bunsod ng tumitinding tensyon sa pagitan naman ng Israel at Islamist group na Hezbollah. Ayon kay D F A Undersecretary for Migrant Workers Affairs Eduardo De Vega, ipatutupad na ang voluntaryong pagpapauwi o repatriation sa mga Pilipino sa Lebanon para na rin sa kanilang kaligtasan. Inabisuhan na rin ang Embahada ng Pilipinas sa Lebanon na magsagawa ng mga paghahanda sa mga paglikas ng mga Pinoy na gustong makauwi ng bansa. Nag-ugat ang kaguluhan matapos paputukan ng ilang Palestinian militants ang puwersa ng Israel na nakabase sa Lebanon noong October seven matapos lang maglunsad ng surprise attack ang grupong Hamas sa Israel. Gumanti naman ang Defense Forces ng Israel at sinalakay ang teritoryo ng Lebanon, kabilang na ang mga lugar na kontrolado ng Hezbollah. Lumikas na rin ang mahigit na anim na po sa mahigit tatlong libong Pinoy na apektado ng gulo sa Southern Lebanon.